Hi guys! Hello mga friendship! So ayun na nga guys, flex ko lang nung time na lagi kaming nasa McDonald's, ang paborito ni Biancang fast food. At ayun na nga guys, siya na talaga ang umuorder sa sarili niya, lalong-lalo na sa toy. At pagtapos na nga pala siyang umorder guys, nauna na kaming umakyat sa taas at hihintayin na lang namin si Davi. At ayan na nga si Davi! Tada! At di pa kami makita guys! At guys, eto na po ang food natin, ang aking saucy wings at si Dada naman ay Chowking. Iba-iba talaga kami ng gusto guys. Ako ang saucy wings, si Davi naman ay Chowking. At alam niyo na kung ano ang gusto ni Bianca, ang McDo. Kaya ang nangyayari, umu-order muna ako sa saucy wings and then si Dada naman sa Chowking at dito namin kakainin para magkasama-sama pa rin kami. Makikisit in na naman kami sa McDo. Thank you, McDo. At ayun na nga guys, kumakain na si Bianca at may masaya na namang bata dyan. Kasi may freebies na naman siyang natanggap guys. Kung dati binigyan siya ng ice cream, ngayon naman binigyan siya ng balon ni ate. O diba? Tuwang-tuwa na naman ang bata. O diba? Feel na feel naman niya ang kanyang balon. Parang baby lang. <laughs> At ito na nga ang next na nangyari. Ayun, siya na ang baby. Paborito niya nga palang upuan yan kapag napunta kami dyan sa McDonald's. At eto na nga, may sasabihin si Bianca, oh.
Hi, Mommy. Am I look like a baby? Because I'm baby ganda, right? And look, I wait, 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 wait. I think I have an idea.
Ano kayang idea sinasabi ni Bianca? Let's see.
Mami, pwede nga po ba ko i-video? Kasi look, oh, I'm so happy with my balloon. Look, guess what I'm going to do? Ding! I'm going to jump! Yeah, that, oops, hulog. He's now. Mommy, please take me naman a photo here. See? Di ba ang galing? No. Extra. Bye guys, let's eat!